Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga mag-aaral ng Bagong Barrio National High School. Kasama na rin ang lahat ng mga guro ng ating paaralan, lalong-lalo na sa mga guro ng Filipino Department. Ako po ay naimbitahan na magbigay ng isang mensahe sa araw na ito, subalit uh, sa kasalukuyan po ay meron kaming seminar for, for three days ng lahat ng mga high school principals. Kaya po sa pamamagitan na lang ng isang maikling video clip na ito, ipararating ko po ang aking mensahe. Unang-una po, gusto ko pong pasalamatan ang buong Filipino Department, ang lahat ng mga teachers, sapagkat uh, alam ko po na sila talaga ang nag-effort para sa pagdiriwang na ito. Napakaganda po ng pagdiriwang na ito, yung buwan ng panitikan, sapagkat ako ay naniniwala na yung panitikan, yan yung tinatawag natin sa wikang Ingles na literature, ay isang malaking bahagi ang ginagampanan nito sa, sa pag-aaral ng mga kabataan. Lalong-lalo na po sa inyong mga mag-aaral ng Bagong Barrio National High School. Uh, nais ko pong bigyan ninyo ng halaga ang pag-aaral ng panitikan. Sa pag-aaral ng panitikan, yung mga akdang pampanitikan ng mga sikat na manunulat, marami po tayong matututunan. Sinasalamin ng mga akdang pampanitikan yung ating lipunan. Sinasalamin din ng mga akdang pampanitikan yung mga nasa loob o yung, yung damdamin ng, ng mamamayan. Kaya po sa pagdiriwang na ito ng Bagong Barrio National High School sa pamumuno ng Filipino Department, naway kayong lahat ay maki, makibahagi. Makibahagi kayo sa maraming mga gawain ng Filipino Department. Alam ko na at natitiyak ko na marami po kayong matututunan. Mag-e-enjoy din kayo at malalaman ninyo ang halaga ng panitikan na ito. Ngayon, um, maaaring matanong ninyo po, ano ang kaugnayan ng kapayapaan sa panitikan? Bakit ang ating tema ay ang panitikan at kapayapaan? Eh, kung atin pong iisipin ng malalim, ang talaga naman pong pinopromote ng mga akdang pampanitikan ay hindi naman kaguluhan, hindi naman uh, yung, yung war, hindi yun. Ang, ang talagang ipinopromote, kahit po anong akdang pampanitikan yung basahin natin, kahit sa wikang Filipino o wikang Ingles, may mga values po tayong makukuha doon. At syempre, ang isa talaga sa makukuha nating values doon ay yung pagiging peace-loving individuals natin.
Opo, yung pagmamahal natin sa kapayapaan. Kahit dito sa ating paaralan sa Bagong Barrio National High School, siyempre, sino ba naman ang gusto na may kaalitan tayo? Mas gusto po natin na tayo ay minamahal natin yung ating mga kamag-aral at sa pamamagitan nun merong kapayapaan. Naway yung mga ganitong bagay ang makuha natin sa pagdiriwang natin ng buwan ng panitikan dito sa Bagong Barrio National High School. Muli, Ma'am Maria Victoria David, akin po kitang pinasasalamatan lahat ng mga teachers po sa Filipino. Maraming maraming salamat po at sa inyong mga minamahal naming mag-aaral ng Bagong Barrio National High School. Naway marami kayong matutunan sa pagdiriwang na ito ng buwan ng panitikan. Tiyak, hindi kayo talo rito, kundi panalo kayo, panalo kayo rito, lalo na kung talagang babasahin ninyo yung mga magagandang akdang pampanitikan dito sa ating bansa. Yun lamang po, maraming maraming salamat at patnubayan tayong lahat ng Panginoon Diyos.